Sinampahan na ng kaso ang SUV driver na nanuntok ng kanyang nakagitgitang taxi driver sa Valenzuela. Dahil sa takot, tigil pasada muna ang naturang taxi driver. Nasa sentro ng balita si Ryan Lesigues live.
Tama ka dyan, Audrey. Patong-patong na kaso na nga ang kinakaharap ng driver ng SUV na sangkot sa road rage incident dito sa Valenzuela City. Formal nang nasampahan ng kaso ang driver ng SUV na sangkot sa isang road rage incident sa Valenzuela City noong August 19. Kaninang umaga, Audrey, ay naisampa ng Valenzuela PNP ang kasong grave threat at alarm and scandal. Buo na rin ng apat na tracker team para agad na maaresto si Marlon Malabute. Sa CCTV na hawak ng PNP, Audrey, makikitang nagkasa ng baril si Malabote sa driver ng taxi na kanyang nakagitgitan sa trapiko sa Faustino Street, Barangay Punturin. Mabilis na natukoy ang may-ari ng sasakyan dahil sa plate number ng sasakyan na nahagip din sa video. Lumalabas din sa records ng LTO, Audrey, na pangatlong may-ari na si Malabote ng sasakyan. Binawi na rin ng PNP Firearms and Explosive Office ang license to own and possess firearms ni Malabote na nagmamayari ng 9mm na baril.
Hence, Malabote is now being ordered to surrender his firearm to the nearest police station. Otherwise, he will be subject to police operation.
Audrey, kanina ay humarap sa media ang driver ng taxi na nakagitgitan ni Malabote na si Henry Ong Jr. Tigil pasada daw muna siya ngayon dahil sa trauma na dulot ng insidente.
Kasalubong po kami, nagkasagian po kami ng sasakyan na Fortuner at bumaba po kami at nag-usap ng sandali at siya po ay nagalit at pagbalik niya po may dala na po siyang baril. Ganun lang po ang nangyari sa amin.
Ang lokal na pamahalaan naman ng Valenzuela tiniyak ang tulong sa driver, partikular na ang pagbibigay ng mga abogado para sa kasong isinampa laban kay Malabote.
Alam niyo po, hindi ho maiiwasan. Minsan talaga matraffic, mainit po ang ulo, minsan nakainom sa madaling araw, pauwi na ho. Whatever reason it may be, ito pong example nito, lalong-lalo na kung sumuko, no? At lalong-lalo na kung makasuhan, ay talaga pong ang mga motorist natin ay magiging responsible na, lalong-lalo na yung mga dumadaan dito sa Valenzuela.
Audrey, nauna nang naglabas ng show cause order ang LTO laban sa may-ari ng SUV. Audrey, matapos nga yung insidente na yan na nangyari noong August 19, plano na ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela na mas paigtingin yung pagtatalaga ng mga checkpoints, partikular na, Audrey, doon sa mga kalsada na nagdudugtong mula dito sa Valenzuela City at sa mga susunod or mga kalapit nitong mga lungsod. Audrey.
Okay, Ryan, kawawa naman yung taxi drivers dahil sa ngayon, eh, wala siyang pangkabuhayan. Huminto muna siya sa pagmamaneho. Ano yung ipinangako sa kanya ng Valenzuela LGU bukod sa pagbibigay ng abogado? Meron bang Financial na tulong para sa kanya at even yung kanyang operator ng kanyang taxing minamaneho.
Well, Audrey, sa ngayon ang sinasabi ng Valenzuela LGU, tama ka dyan, bukod doon sa abogado na talaga namang magastos sa pagsasampa ng kaso ay natutulungan na rin ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela pagdating doon sa iba pang mga pangangailangan dahil walang ibang hanap buhay na inaasahan ang driver ng taxi na si Henry Ong. At bukod dyan, Audrey, dahil sa stress na rin na dinaranas ng taxi driver na ito at nagkaroon na siya ng high blood at kung ano-ano pang mga karamdaman, tutulungan na rin siya ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela na mapatingin sa doktor dito para at least magtuloy-tuloy din yung kanyang pag-recover mula doon sa trauma na kanyang nakuha mula doon sa insidente. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.